Kaya ngayong araw, pagnilayan muli natin ang bawat gawa natin. At tayo'y tinatawag para gawin ang dalawang mahalagang bagay, ang hamon ng ating Panginoong Hesukristo. Una, huwag tayong magmadaling humusga sa ating kapwa. Iba-iba ang landas ng bawat isa sa atin. At maaaring hindi natin nakikita kung paano kumikilos ang Diyos sa kanilang buhay. Sa halip na punahin sila, husgahan sila, mas mabuting pahalagahan, intindihin natin ang iba't ibang paraan ng pagtulong ng Diyos sa ating kapwa at sa ating sarili. Pangalawa, mga kapatid, dapat tayong manindigan sa ating paniniwala. Minsan, ang ating pananampalataya is only for convenience, kung tayo ay komportable lamang. Kung ang ating pananampalataya ay sumisigaw ng hustisya, sumisigaw ng pagmamahal at sumisigaw ng pagpapatawad. Pero kung tayo ay nawawala ng convenience o hindi komportable, binabaliwala natin ang ating pananampalataya. Manatili nawa tayong tapat sa landas ng kabutihan na itinakda ng Diyos. Ituon natin ang ating sarili sa pagpapalaganap ng kabutihan, katarungan at habag.